Hello mga guys, good morning. Nandito po tayo ngayon sa Mindanao. May mga nagtatanong po sa akin kung bakit hindi na daw si Papa yung kasama ko. Okay, tigil tayo kasi may dumaan na sasakyan. May nagtatanong po sa akin mga guys kung bakit hindi na daw si Papa yung kasama ko. Guys, nandito po ako sa Mindanao ngayon, sa province. Ah, hindi ko po siya kasama kasi ayaw po niyang sumama sa akin. Kaya sa ngayon, sa aking pagpa-vlog, kung sino-sino po, kung sino-sino po yung mga tao na nakakasama ko. At sa ngayon, nandito po ako, nag-open ako ng aking um, business. Kaya samahan niyo ako guys. Ito po yung business ko mga guys. Gumagawa po tayo ngayon ng doormat. Ayan. Gagandang mga doormat guys. Hindi ko pa po ito natatapos. Ito po yung business ko mga guys. Gumagawa po tayo ngayon ng doormat. Ayan. Gagandang mga doormat guys. Hindi ko pa po ito natatapos.
Na.
<laughs> At ito po yung isang kasama ko, Pogi. <laughs> At ito po yung isang kasama ko, Pogi. <laughs>